Ah,
Sabihin mo.
Yan guys. Ito yung ganito yung paglinis. Para maalis yung malapot niyang laway. Ah.
Tigarog man si inot.
Mm.
Ah, arog pala niyang kayan.
Mm.
Dakol lang pong asin. Ang asin baga nakakaalian mga
Oh, ito yung malapot niyang laway, oh. Yan, oh. Yan. Oh.
yay, ang dami.
Oh. Yan, oh. Malapot yan guys, oh.
Pero sipon. Ano ni ining nag ano, iyan, iyo taba.
Yeah. Mm.
Hmm. Pero baka ano siya. Di may kadikit man lang siyang ano, kolesterol.
Ayo yung kolesterol.
Pwede mo na ang ano, kabuuan.
Yan, oh.
Arin dyan ang sinasabing tinatanggal.
Ayo man ni.
Si ma na sungay-sungay.
Ah.
Nali mo?
Ah.
Si mama dahil tigali ko. Ay, arog pa lang.
Hmm.
Dakol na po ni paghiniwa.
Yan guys.
Tuloy.
Simple lang ito guys.
Ano?
Pero napakasarap. Taram ka guys.
<laughs> Please.
<laughs>
Ay, sasabi kong paano ang ano, process, process.
Yan ang predict.
Anong sunod na, anong sunod pa na process?
Ah, finished product na yan. Hugas lang hugas hanggang sa makuha niyo yung tendency ng gusto nyong linis. Ah.
Uy, na po.
Oh.
Malinig na.
Oh.
Malinig na siya iling.
Oh.
Pangadawang hugas pa lang po yan, pero malinis na siya.
Oh. Ano yan? Hmm, wala na yung lapot na yan guys. Oh.
Sayuda.
Oh.
Walang ano, dulas.
Ay, malapot.
Wala na po yung dulas niya. No?
Ito na yung finished product niya yan guys. Oh.
Pang-apat na pong hugas to.
Ah. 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 Diba guys?
Malinaw na nga. Eh.
Oh. Yan. Ganito yung itsura pagtapos na yan guys.
Finished product. Oh, linis.